Uh, magandang hapon ho sa lahat. Uh, naway sa nangyari kaninang biglaang paglakas ng lindol, sana'y wala hong buhay na nasira.
Baby nine.
Sabihin na ho nating medyo nasawi. Sana wala ho.
Ulo, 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 baby.
Dalangin ho, dalangin ho namin lagi.
Ulo, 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 ulo,
Naway wala hong masyadong nadisgrasya.
ulo.
Kararating ko lang ho mula sa trabaho. Uh, natapos na ho na rin namin. Sa awa ho ng Diyos, eh, nakisama ho sa amin ng panahon. Bukas uli, uh, hahanap tayo uli ng mapagkakitaan. At ng may magamit naman tayo sa pang-araw-araw. Naway pagpalain na tayo lagi. Salamat ho sa naisa taas. At hanggang ngayon panatag pa rin tayo. Sige ho. Ingat ho tayo lahat.